So yun po mga ka-travelers, John here from Road Crew Travel. So two weeks na rin pala ako hindi nakapag-vlog. So na-miss ko kayong lahat. So I hope nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon, nandito ako sa Batangas dahil team building ng uh, company nila Missy. So hinatid ko lang sila. And at the same time kanina medyo naglakad-lakad lang din ako. At ngayon naisipan ko nga mag-vlog dahil uh, it's been two weeks na pinag-iisipan ko nga to about sa mga bagay na dapat nyong uh, i-check sa inyong mga sasakyan. So mamaya i-discuss natin ito in details, pero syempre bago ang lahat, intro muna tayo. Okay? Tara, let's! At yan po mga ka-travelers, so nagbabalik na tayo sa ating channel and kagaya nga na sinabi ko kanina, i-discuss ko ngayon yung mga basic uh, na mga bagay-bagay na dapat nating i-check sa ating mga sasakyan. Ang ibig ko sabihin dito is yung mga dapat nating pagtuunan ng pansin kung pwede na ba natin itong palitan ng mga bagong parts. So dito, papakita ko sa inyo or uh, bibigay ko sa inyo yung mga detalye ng mga parts na yon para at least kahit papano naman maingatan natin ang ating sasakyan. Ngayon, heads up lang mga ka-travelers at disclaimer na rin, hindi naman ako professional mechanic pero syempre bilang owner ng sasakyan, dapat maging responsible tayo sa ating pagmamantine ng ating uh, mga kotse, mga S U V ba yan o kaya van o kung ano mang sasakyan meron kayo. At syempre kailangan mag-seek din tayo ng uh, assistance coming from a professional or di kaya naman mag-research tayo sa internet kung ano yung mga dapat nating uh, ma-check sa ating mga sasakyan. Okay? So unahin na natin yung limang bagay. Basic lang naman ito mga ka-travelers na pwede nating i-check from time to time para at least uh, maingatan natin ito. So unang-una sa lahat is yung ating tires or yung gulong ng ating sasakyan. So syempre, habang bumabiyahe tayo, eh, nakakalbo din yan, ano po. At uh, titingnan natin kung um, malakas pa ba yung grip ng uh, rubber ng ating sasakyan. Kasi kung halimbawa nakakalbo na yan, at kung mapapansin nga natin may mga parang uka yung gulong ng ating sasakyan. Yun yung parang kumbaga nagbibigay ng grip sa kalsada. Kasi kung halimbawang kalbo na nga yung uh, rubber tire ng ating sasakyan, eh delikado yan, lalo na kung halimbawang madulas or kaya umuulan. Kasi mag-i-skid tayo niyan at uh, baka mawalan ng kontrol ang ating pagmamaneho. So dapat titingnan natin yan. Ngayon tiningnan ko dito sa ating uh, warranty card ni Toyota. So depende na rin yan sa dealership na meron kayo or brand ng sasakyan ninyo. Siyempre pwede nyo ring reviewin yung ganitong klase ng warranty booklet na meron kayo. Dito sinasabi niya na yung warranty ng ating uh, sasakyan, kung halimbawa Toyota ang gamit nyo, is covered siya under a separate warranty. So ibig sabihin nito, hindi siya under ng warranty ni uh, Toyota. So pwede nyo namang i-check dun sa tire manufacturer ninyo kung halimbawa magkaroon ng failure. According dito, original equipped tires are covered for thirty-six months or one hundred thousand kilometers. So ibig sabihin, lalo na kung madalas nyong gamitin ang inyong sasakyan, whichever comes first, i-check nyo na rin kung halimbawa ang medyo kalbo na halos or wala nang uh, parang mga curves yung inyong uh, gulong ng inyong sasakyan. Yung talagang tipong sa mga susunod na pagmaneho ninyo, eh baka hindi na masyado malakas yung grip ng uh, or yung kapit ng uh, gulong ng inyong sasakyan when it comes sa pagpapatakbo sa kalsada, lalo na kung basa. So yon, kapag ka umabot na nga ng thirty-six months, yun yung parang calculation nila na medyo it's time to change your tires. So apat yung gulong ng inyong sasakyan, syempre dapat paghandaan nyo na rin yan. If I'm not mistaken, yung pinakamurang gulong ngayon is about four thousand. So paki-comment na lang below mga ka-travelers. I'm not sure kasi nung last time na nagtingin kami, that was uh, four years ago, doon pa sa sasakyan ng kapatid ko. So halimbawa, kung four thousand man ang pinakamurang uh, gulong na isa sasakyan, syempre apat yan. Plus kung gusto nyo pa yung panglima, which is yung spare tire, eh, siguro gugugol kayo ng almost twenty, twenty-five thousand pesos. So depende pa sa brand yan mga ka-travelers.
Hindi, wow.
And then yung susunod mga ka-travelers is yung battery. Ngayon, kagaya nga nung uh, sa tires, yung warranty nito is separate. So ibig sabihin nito, hindi siya sakop dun kay Toyota. So pwede nyo naman i-check ito sa battery manufacturer. So in general, sabi niya, originally equipped battery is covered for twelve months or twenty thousand kilometers. So ibig sabihin, natansya na ni Toyota na kapag halimbawang ganun na katagal yung paggamit ng inyong battery, depende pa rin yan mga ka-travelers kung madalas kayong bumiyahe or hindi. Pero sabi nga dito, kung halimbawang twelve months or twenty kilometers na yung itinakbo ng inyong sasakyan, well, siguro kailangan nyo na rin ipacheck yung inyong battery at uh, mag-decide na kayo kung gusto nyo na itong palitan. So sa mga pricing ng mga battery, depende pa rin sa brand niyan, ano po. Pero ako, I recommend low to free maintenance.
Nice.
May mga ibang battery kasi na ano eh, kumbaga parang high maintenance, may mga ganun yung mayat maya is nagpapakarga ka dun sa battery station. Pero ako kasi ang ginagamit namin na brand is Motolite yun. Uh, free maintenance siya eh, kumbaga matagalan din ang gamit niya. And another thing na kailangan mong palitan at i-check mga ka-travelers sa inyong sasakyan is itong wiper. Ayan. So may mga ibang mga ka-travelers tayo at mga drivers na hindi masyado nabibigyan ng uh, pansin yung mga ganitong klase ng parts ng ating sasakyan. Napakahalaga din yan, lalong-lalo na kung umuulan. Ayan. Kasi yan yung nagwa-wipe ng inyong salamin sa inyong sasakyan, lalong-lalo na kung maulan. So kailangan once in a while palitan nyo na rin yan. Kasi Kada gamit nyo niyan mga ka-travelers, yung pinaka-rubber niyan dito is napupudpud din. So lumalabas kapag ka ginamit nyo yan at uh, matagal nang hindi napapalitan, is hindi na siya nakakapag-wipe ng tubig sa dito sa salamin ng inyong sasakyan. So mahirap na yan kapag ka umuulan, eh baka hindi nyo na makita or magkaroon na ng almost zero visibility na pag nagmamaneho kayo. So kailangan i-check nyo rin tong wiper na to once in a while. At yung pang-apat mga ka-travelers na bagay na dapat nating may check is yung ating oil ng ating sasakyan. Kung familiar kayo dun sa katagang change oil, literally means ito yung pagpapalit ng langis sa mismong makina ng inyong sasakyan. Kasi kung titingnan natin, kumbaga sa tao, merong langis sa pagitan ng joints ng tao. Ganon din naman sa sasakyan. So yung parang pinaka-gear na nagbabanggaan, yung, yung mga bakal na nagbabanggaan sa ating uh, makina, sa pagitan nun is may langis. So kapag ka ang langis ng ating sasakyan is maitim na, okay, so delikado na siya. Kumbaga yung pinakabakal or yung gears na nagkakaroon ng contact between them is baka masira. So kailangan ng langis yon para at least smooth yung pag-andar. So ngayon, kailangan once in a while, i-check nyo na rin. Halimbawa, nagpapa-P M S kayo, kasama na sa process doon ang pagpapa-change oil. Ngayon, paano nyo malalaman kung panahon na para palitan na yung langis ng inyong makina ng sasakyan? So ganito siya mga ka-travelers. So makikita nyo dito, ayan, meron siyang parang bakal dito. Hilahin nyo yan. Ayan. Ayan, no. Ito yung indicator nyo kung halimbawang maitim na yung langis ng inyong sasakyan. Ayan, no. Ewan ko kung nakikita sa camera. Ayan. Kung medyo gold pa ang kulay niyan, it's okay. Ito medyo ano pa eh, gold pa eh. Ayan, no. Ayan. Hindi pa siya maitim kasi nga kakapa-change oil lang namin yan. Nag-P M S kami nung nakaraang buwan. Okay, so okay na okay pa yan. Pero kung halimbawa nga, hindi nyo na nga namomonitor yung uh, P M S period ninyo, eh, tingnan nyo lang dito sa may uh, makina yan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan mga ka-travelers, pero ito yung tinitingnan ko kung it's time to change oil dito sa makina ng ating uh, Avanza. Ayan. So panlima mga ka-travelers is kailangan i-check nyo na rin yung bulb ng inyong sasakyan. Ngayon, itong ganitong klase na sasakyan is L E D na yung mga lamps ng Avanza. So most likely mas matipid tong gamitin at long lasting. Hindi katulad ng mga unang sasakyan is parang, hindi ko alam, incandescent ba ang tawag doon, pero hindi pa siya L E D. Pero yung mga bagong henerasyon nga, <laughs> naks, bagong henerasyon, yung mga new generation of cars ngayon is hindi na siya yung bulb type eh. Ano na siya, L E D. So mas matipid ang gamit nun. Pero syempre, check-check nyo pa rin yan para kung halimbawa kung medyo lumabo na yung ilaw ng inyong sasakyan, well, siguro kailangan nyo na ipatingin sa mekaniko para ma-advisean kayo kung pwede nang palitan ito.
And those are the basic things na kailangan nyo i-check sa inyong sasakyan from time to time. Ngayon, marami pa tayong mga bagay na dapat nating i-check sa ating sasakyan. So please do comment below kung ano pa yung mga bagay na hindi ko nabanggit at uh, pwede natin itong mai-discuss. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel mga ka-travelers, don't forget to subscribe Road Crew Travels at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.